Ang pag-ibig kasi ay hindi yan nasusukat sa halaga ng isang material. Kung talagang mahal ka ng iyong boyfriend or kung talagang mahal mo ang iyong boyfriend, ay tatanggapin mo kung ano siya, kung ano ang halaga ng kanyang binibigay sa iyo. That means na ikaw ay umiibig sa kanya dahil hindi mo tinitingnan ang halaga ng isang material na binigay niya sa iyo or gift niya para sa iyo.
The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as.
Isa na dito ay si Vice Ganda. Heto ang kanyang uh, reaction tungkol dito. Ang sabi niya ay, kung wala kang pera, pwede mo namang sabihin na pasensya ka na, gipit ako. Tayo'y mga mag-aaral pa, gusto kong ibigay sa iyo iyan, pero hindi ko pa kaya. Dagdag pa niya, sinabi pa nitong, para yung engagement, may nagpropose sa iyo for two hundred ninety-nine pesos lang naman yung ibigay na singsing. Pwede kasi yung siyang maging issue. Pwede rin siyang hindi maging issue kung napag-uusapan niyo, di ba? Malay natin sa two hundred ninety-nine lang na ito ha, pero huwag kang mag-alala. Meron akong isang milyong nilaan para sa iyo or para sa future natin. Kaya sa singsing na two hundred ninety-nine lang muna. At heto naman si Yasmin Cordy. Bilib naman ako dito sa isang celebrity na ito dahil kakaiba naman ang kanyang prinsipyo. Noong January eight, twenty twenty-four ay nagpost ang isang, uh, Yasmin Cordy at sinabi nitong, ako nga wala naman akong engagement ring. Tapos wedding rings namin di naman nasusuot kasi di kami sanay. Kasal namin twenty K lang noong taong twenty twelve. Suggestion naman ni Yasmin Cordy, in my opinion, i-invest nyo na lang pera nyo sa lupa at bahay para di kayo mamumulubi sa renta at di puro porma. Laking tipid ng hindi nagrerenta ng bahay. At niremind niya rin ang kanyang mga taga-suporta at sinabi nitong, ang material na bagay, nagdadala lang yan. Minsan, nagmumukhang mahal kapag proud mo siya suotin, she remarked. And minsan naman ang mahal ng suot ng isang tao, pero di naman mukhang mamahalin kahit na mahal pa ito. Kaya bumilib ako kay Yasmin Cordy dahil she is very practical. Hindi kailangan yung may mamahalin kang engagement ring. Ang mahalaga sa iyo ay meron kang pangbili ng mga pagkain, meron kang pangrenta ng bahay. O di kaya naman ay isave mo na yung pera mo para, for example, pambili mo ng Engagement ring na worth twenty thousand or forty thousand. Why not spend in a, a business or entrepreneur para uh, sa magiging future mo ng iyong husband, di ba? Sinabi naman ni Rica Peralejo na uh, first of all, yung girl, valid siya doon sa nararamdaman niya. Dahil on the surface, talagang yun yung una mong maiisip na parang ito lang ba talaga yung halaga ko para sa iyo? Pero reminder niya na hindi natin alam kung ano ang reason ni Guy kung bakit yun lang ang binigay niya. She reflected, money habits are actually very contextual. There is a reason why you spend the way you spend. Katulad ng sa aming mag-asawa, mas kuripot ako kaysa sa kanya dahil iyan ang pagpapalaki sa akin ng nanay ko na practical. So sometimes pag nagtitipid ako, hindi siya sign na tinitipid kita, kundi shine, sign siya na <laughs> kundi sign siya na magiging or nagiging wais ako. Yon ang sinabi ni Rica Peralejo. Pero nagkaroon din siya raw ng isang kaibigan or couple friends na sinabi niyang, I also have seen couples who have spent so much on engagement rings, on weddings also, but actually did not plan for the life after that. The engagement and the wedding is the largest part of being together as a married couple. Pero mas dapat na pinaghahandaan yung life after the wedding. Speaking of friend, a couple friend, mayroon din akong friend na nagkaroon ng ganon na sobrang grabe talaga yung preparation for the wedding, mamahalin talaga, million yung gastos nila, yung wedding gown niya sobrang mahal, at ang dami talagang pumunta na mga uh, daming invited na mga politicians at mga, pero after the wedding ay parang hindi rin nag-click ang kanilang relationship at uh, in the long run ay nag-split din sila at naging sayang lang din ang kanilang mga uh, gastos sa wedding nila, pati mga wedding, of course, yung wedding ring nila ay talagang mahal. On the other hand, sinabi naman ni Inka Magnaye, ang isang internet celebrity and internet celebrity talaga, internet celebrity and voice actress Inka Magnaye.
Sinabi nitong, on another note, underscore the subjectivity of value and encourage creating beautiful memories. Value is subjective. Sinabi pa nito sa kanyang TikTok videos. Sinabi nitong, it depends entirely on how much money you have and how much money that you make. At dagdag pa nitong, context is important. At so far, the three different arguments are, if you have that person, the amount won't matter. If you know your worth, then you should fight for it. And if you truly know your partner, then you would you wouldn't been able to manage expectations. All three points are absolutely true and valid, depending on your situation. Proposing an alternative approach for those unable to raise the monetary value, she suggested na then maybe you can raise the sentimental value. Get a two hundred ninety-nine engagement ring on Shopee, bring her to park where you set up a picnic basket, and then flowers that you pick, picked or a meal that you cook yourself. Or read her poetry. Like, give her a speech about, babe, this is what I could afford, but that's because I want to invest the rest of my money into building a beautiful life with you, something that we can build together. Make it a beautiful memory. Usually, that's what the girls look for. They seek to be valued by their partners, and it doesn't have to be money. Meron talagang point dito si Inka Magnaye, which is I like it very much dahil may mga babae talaga na kahit na hindi mahal yung kanilang engagement ring, pero you make it special, um, bibigyan mo siya ng magandang message, na romantic message, at mayroon kang uh, mumurahin <laughs> ding um, bouquet. Kasi yung mga babae, hindi yan nila tinitingnan talaga yung ano, yung halaga siguro. Hmm, depende na doon sa babae na yun kasi tinitingnan niyo yung halaga. For me, I have to look at for the, uh, yung siguro may mga, may mga flowers, at saka relaxing na music, at uh, wala na, hindi na mahalaga yung sa akin yung monetary or yung halaga ng isang ring or halaga ng isang party-party.